Sa Laoag, apat na magsasaka tinamaan ng kidlat. Magbabalita si Rolando Jose.
Naghinagpis ngayon ang mga kapamilya ng dalawang magsasaka na namatay pagkatapos natamaan sila ng kidlat. Ayon sa P N P, kritikal pa rin ang sitwasyon, ang isa pang kasamaan sa ginagamot sa hospital at ang pang-apat naman ay nakalabas na pagkatapos na malunasan ang nasunog na bahagi ng kanyang mukha. Ang mga biktima ay kasalukuyang nagtatanim ng palay sa kanilang lugar sa barangay Naglikwan sa bayan ng Pasuquin nang biglang bumuhos ang malalakas na ulan, kasabay naman ang malalakas na pagkulog at pagkidlat sa kanilang lugar. Kaagad namang itinakbo ang mga biktima sa hospital pero namatay sina Ruben Ratwita Junior at Arnel Daliha dahilan sa tama ng kanilang bahagi ng katawan at pagkasunog naman sa kanilang mukha. Mula sa Ilocos Norte, Rolando Zen ng D Z R H Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.